Hello mga kabunsuan! Welcome back to my channel. Ayan, pero bago po ang lahat, binabati ko po muna kayo ng magandang magandang umaga, tanghali, gabi, sa atin lahat, saan man sulok po kayo ng mundo mga kabunso ay happy happy lang. So ito, so ito na nga mga kabunso, bigla pong napasugod ang ating bunso Mygz Molino kahit po gabing gabi na, dahil po bigla pong may uh, nangailangan po ng kanyang tulong. At isa nga pong kaibigan ang uh, lumapit po at uh, gustong uh, tumulong kay Baby Ben at inilapit po niya ito sa ating uh, Bunso Mygz Molino at agad naman po itong pinagbigyan ng ating Bunso Mygz Molino. Ayan. So si Baby Ben po na habang uh, lumalaki po si Baby Ben ay uh, lumalaki rin po yung kanyang ulo. So dito po mga kabunso ay makikita po natin ang sitwasyon ng mag-ina at ng pamilyang ito na kailangan po talaga nila ng tulong dahil nakakaawa po si Baby Ben. Buti na lang po talaga ay uh, ang ating Bunso Mygz Molino ay uh, andyan kaagad para tumulong sa kay Baby Ben dahil nga ang kwento ng nanay ay maraming beses na po nilang inilapit ito at uh, pinapabalik-balik lang po nga nila ito sa hospital at hindi naman po inaasikaso. Kaya mga kabunso, maraming maraming salamat sa iyo Bunso Mygz Molino dahil sa iyong agarang uh, pagtulong sa ating uh, Baby Ben. Po ng aksyon ang ating Bunso Mygz Molino para po matugunan ang pangangailangan ni Baby Ben at ng pamilya. At dito nga mga kabunsuan, sinabi po na hindi muna siya mangangako pero gagawin po niya ang lahat para po sa ating uh, Baby Ben para gumaling na. At nga po ay uh, kaya nga po sa mga gusto pong tumulong ay pwedeng pwede po nating ipaabot sa ating uh, Bunso Mygz Molino para po maiabot din po niya to kay Baby Ben. At sa mga sponsors po, maraming maraming salamat sa mga sponsors na patuloy na nandyan sa ating uh, Bunso Mygz Molino para maghatid ng tulong kagaya nga po nito uh, kay Baby Ben na talagang uh, nangangailangan po ng tulong para po gumaling na po ang ating Baby Ben at mapagamot na po ito. Dahil nga po mga kabunso, uh, kailangan po talaga ng pera para po madala po ang ating uh, Baby Ben at makita, ma-check kung ano po yung kanyang sakit at para po mawala na po yung uh, paglaki ng kanyang ulo. At dito nga mga kabunso ay hindi po maiwasan umiyak. Siyempre bilang isang ina ay masakit po talaga na makita ang ganitong sitwasyon ang iyong anak. At uh, sa mga gusto pong tumulong at magpaabot ng tulong ay maaari po lamang po natin na kontakin po ang ating Bunso Mygz Molino. At uh, pwede rin po sa mga team. Ayan, maraming maraming salamat sa mga team na palaging nandyan para sa Team Mygz Molino at para madami pa po ang matulungan ng ating bunso Mygz Molino at para matugunan po ang pangangailangan ni Baby Ben.
Ang dami ho nila doon.
Kaya kailangan po natin tulungan si Baby Ben mga kabunso. Ayan. Maraming maraming salamat Bunso Mygz Molino dahil uh, ikaw ay isang instrumento talaga na ginamit ni God para maghatid ng tulong sa kagaya ni Baby Ben na nangangailangan po talaga ng tulong.
Ano trabaho? Ay, kayo po, Nay.
Ayan, maraming maraming salamat at pakinggan po natin ang uh, mga sinabi ng ating Bunso Mygz Molino.
Okay lang tanggalin mo. Dahil yung ano niya.
Sana nga po ay kung sino po mga tao tutulong po sa amin. Dahil ako'y isang ina na nahirapan din makita ang anak kong ganito. Hindi po siya masyado nakakatulog po kasi marami naman po kaming nilapitan. Mga may doktor pero kami hindi pa rin po natatawagan eh. Maasa po sana kami na harinawa po ay may tutulong po sa amin kung sino pong may pusong maalwan po na tutulong po kay sa bibi po namin at ako'y nahihirapan po talaga tumingin sa kanya. Lagi po patuloy pong lumalaki ang ano eh, yung ulo niya at wala po siyang ibang kinakain kundi ano lang, dede lang po siya, dede. Wala po ano, yun lang po, dede niya po, dede lang po siya. Pag pinapakain ko po siya ay ng, ng lugaw, umiiba po yung ano ng tiyan niya. Kaya dede lang po talaga yung inaasahan niya. Wala pong iba.
Babangin natin para makita. Baka sabihin mo ten thousand, pag, pag alis ko nine thousand pala. Kuya Mix, may kulang ka pa ang isa libo.
Hindi, hindi, hindi.
Baby, oh, paggatas, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan, may panggatas na daw siya at saka pang-diaper. Ayun, Nay. Ayan, sa mga kapusuan po natin, maraming marami pong salamat sa mga tumulong po kay Nanay Ana, kay Baby Ben. Pangungunahan ko po na magpasalamat sa inyo. Maraming marami pong salamat sa inyo mga kabunso. Nawa ay itong ating mga nabigyan natin ng tulong na to ay mas gumaling pa po, mas lumakas pa po yung loob nila. At syempre, lumakas yung pananalig nyo sa Diyos.
Opo.
No? Hindi lang yun dahil may problema tayo, saka tayo lumalakas ang loob para manalig o tumawag sa Kanya, no?
Challenge na lang yan, ha. Pero in Jesus name, gagaling din yan. Madami naman tayong mga kababayan dyan, mga O F W, Luzon, Visayas, Mindanao, mga kabunsuan na handang tumulong. No? Sige po, Nay. Tingnan natin kung ano yung magagawa natin, ha.